ang tiratirang pagkain na nasa basurahan na o tapunan ng mga restaurant. Abay, hindi nasa sayang sa isang lugar sa Tondo, Maynila. Dahil ang mga ito ang mismong inaabangan at kinokolekta ng karamihan. Sagot daw sa kanilang hapunan o tanghalian para ipangtawid gutom at maging kanilang hanap buhay. Pagpag ang tawag nila dito, nire -recycle. ang mga itinapon ng pagkain pagkain para ulamin at ibenta pa. Pero kahit nakasanayan na ng ilang taga roon, marami pa rin ang may pangamba. Legal bang ganitong kalakalan? Ligtas bang kainin ang pagpag? Kahit marami ang nakikinabang dahil tapon ng iba pagkain sa kanya. Tak ng oras ng tanghalian, parang piyesta dito. Nakalatag araw-araw ang budel fight ng mga residente ng Barangay 105, Tondo, Maynila. Lahat takam na takam sa putahing nakahain. Pero, kaya nyo bang makisalo? ang pagsasaluhan ay recycled garbage meat o pagpag. Sa halagang 20 po, nakakakain na po kami sa buong pamilya. Isda lang magkano na. Eh kaya sa ganyan, sa dami namin, talo na sa mga anak ko, ilan yan sila. Kaya pinakakain ko na rin sila ng pagpag kasi 25-30 lang. 25, Nakakabusog po. Masarap. Malinis. Ito ang pagpag. O pagkain kinuha sa mga basurahan ng mga kainan at restoran. Okay. Sa loob ng mahigit dalawampung taon, ito na ang naging pantawid-gutom ng ilan sa mga kapuspalad at mahihirap sa kamay nilaan. Karaniwan ay manok na tira-tira at itinapon na ang kinukuha pa para gawing adobo o kaya naman muling ipiprito. Ngayon, kilalang kilala na siya. Pero nung mga noong, noong pa, hindi pa siya masyadong uh, kilala kasi uh, kumbaga, ito lang kasi dumami talaga dito sa amin yung mga scavengers. Yun ang nagigihanap buhay nila, lalo doon sa temporary housing. sa Barangay 105 sa Tondo, Maynila ay mayroong 27,000 mga residenteng naninirahan at 10% sa kanilang populasyon dito kumakain ng pagpag para pantawid gutom. Isa si Aling Mariel, 54 anyos, aminadong kumakain ng pagpag. Ako si Marielis Joaquin, nakatira sa Tondo na 20 years na akong kumakain ng pagpag. Sa hirap ko ng buhay, yan lang nakaya kong bilis sa perang pinagkakasya. Walang permanenteng trabaho. Kapag nakakuha ng labada, saka lang siya nagkakaroon ng kita. Mahirap ko pala. Minsan hindi kami makakain sa kumpletong araw. Mahirap, mahirap ang buhay. bagbag ang inaasahan nilang pagkain sa buong araw dahil ito lang ang kaya daw ng kanilang bulsa. Kung mamalasin pang araw na walang pambili, humihingi na lang sila ng tinapong manok at sila na ang maglilinis at magluluto. Importante-importante, lalo na sa mahihirap na hindi kayang bumili ng ulam. dati-dati kani-kanyang luto ng pagpag sa tondo. Ngayon, may mga karinderya na rin na pagpag ang hinahain. At ang isa sa blockbuster ang pila para kumain ng pagpag ay dito sa tindahan ni Alin Merly. Ako po si Merly Ruta, nakatira sa Helping Complex na ang trabaho ko, nagluluto ng pagpag. Lubong Jensen si Aling Merly. Ibinenta niya ang kanilang bahay at pwesto ng prutas sa probinsya para makipagsapalaran sa Maynila. Ang buong akala kasi ni Aling Merly, madaling umasenso pag tumira sa Metro Manila. Pagdating sa Maynila, akala ko dito mismo ng Maynila, hindi pala sa Nibabiskaya pa pala. Ngayon ang nangyari sa akin doon, hindi ko malaman, wala na kaming pera. Kahit anong gawin ko. Pupunta ako sa kapitbahay namin, nag-alok ako ng labandera. Naglabandera ako, hindi naman okay. Hirap na hirap ako. Sabi ko ng asawa ko, itry ko sa Maynila. Bahala ka, dito lang kayo. Aalis ako. Kinabukasan po, pumunta ako Maynila. Nadidiretso ako ng Smoky Mountain. 1988, ang dating namin dyan sa Smoky Mountain na Mountina, mamasora po kami. Nung una nagkaroon pangaraw sila aling Merly ng Jiangsha, pero nang barilin at mamatay ang kanyang asawa. Gumuho ang lahat ng kanyang mga naipundar. Kasabay ang kanyang pangarap na magandang buhay. Uh -huh. Pero tuloy lang para mabuhay ang kanyang anak at mga apo. Pinasok ni Aling Merly ang pagtitinda ng lutong pagbag sa kanyang mga kapitbahay. bahay. negosyante so, talaga ako. Lahat na lang napapasokan ko basta hindi masamang trabaho. Al dahil sa pagpag ay muling sumigla ang kabuhayan ni Aling Merly. Nagluluto siya ng alas 6 ng umaga at mauubos naman ito bago mag alas 11. Ang kanyang kita sa halos kalahating araw na pagbebenta ng pagpag, 500 piso. Naranasan ko talaga yung pagluluto ng pagpag na okay talaga sa akin. Kung gusto ko lang, kung marami mag-deliver sa akin. May sikreto daw si Aling Merly. Bakit mabenta ang kanyang pagpag? Hinahanap-hanap ng kanyang mga suki. Hindi raw siya namumulot ng mga prito na manok mula sa mga restoran. Tanging inihaw ang kanyang pinipili. Ipinakita pa sa Rated Corina ni Aling Merly ang paraan niya ng paglilinis ng pinulot na pagbag. Ang sistema kasi sa ibang ano, ibang ganyan, nadudurog siya. Pag naluto siya, parang ano nang, natatanggal yung mga buto. Parang na, ano na lang siya, ba? Kasi may mga hari na yun. Kaya, hindi ko na inasahan kukuha nun kasi nalugi ako. Tinitiyak niya din na ligtas daw kainin ang ibinibenta niyang pagpag. Halos anim na oras niyang ibababad sa tubig ang mga pinagpiliang itinapong manok. Dalawang beses niyang huhugasan nito at saka lalagyan ng toyo, asin, suka para mas lumasa. Pagmamalaki pang ibinida ni Aling Merly sa amin kung paano niya itulutuin. Pero may payo ang tindera ng pagpag sa mga taong kumakain ng tulad nito. Dapat daw maging maingat maging choosy. Kalalaanin niyo yung nagtitinda ng pagpag. Kung hindi nyo kilala, nasa inyo yan. Pag gusto nyo bumili sa akin, okay lang. Kung hindi din, okay lang din sa akin dahil marami naman din hanggan ng bumibili ng pagpagyo mga basura ng tindahan yon. Hindi naman din lingid sa kaalaman ng marami na maging ang dating mayor ng Maynila na si Isko Moreno. Kumakain din dati ng pagpag. Sa isang araw, magkano kita? Si Yorme, nung, kasi madalas siya dito sa amin. Nag, nag, bumibisita siya sa mga depressed area. Nagpunta po siya doon sa temporary housing. Inakita niya po yung, yung pagpag na yung isang tao, nagpipili sila nagpipili. Tapos nung naluto, tumikim siya. Kabilang sila Aling Merly at Mariel sa tatlo putos dalawang milyon na mahihirap sa ating bansa. Dumidiskarte lang para mabuhay. At ang pagpag ang naisip nilang solusyon para sa kumakalam na sikmura. Pero kahit ito'y nakasanayan na sa Happy Land at sa halos buong Barangay 105, marami pa rin ang nagtatanong, ligtas bang kainin ang pagpag? May batas ba na nagsasabing ito'y legal? Ano ang panganib na pwedeng makuha sa pagkaing pinulot sa basurahan at ni-recycle? Kaya mo bang kainin ang pagpag? Ang mga kasagutan sa mga tanong na yan, malalaman sa pagbabalik ng Rated Corina. The Pampa Kit, tatlong products all in one. You save 95 pesos. Pag bumili kayo ng kit na, kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi, yan ang iyong beauty routine. Ay, ito na po ang ating koleksyon. 2008 pa nang magsimula ang kalakaran ng pagpag sa Tondo, Maynila. Imbis na itapon ng tuluyan ng mga natirang pagkain, ginawang solusyon ng mga taga 105 Tondo na pantawid gutom ang mga pinupulot na pagkain. Pero sa iba, ito'y nakakaalarma. Ito ang tinatawag nilang pagpag. Ito po yung parang karamihan po manok na itinatapon na po sa basurahan mula sa mga restaurant o mga kabahayan, pero pinupulot po ito, kinakalakal pinupulot at niluluto ulit para ito ay maging kabuhayan sa mga nagbebenta at pantawid gutom naman para sa mga mahihirap na cannot afford naman na kumain sa restaurant. Yan, sinasabi ng iba, ligtas kainin. Sabi naman ng ilan, hindi ligtas kainin. Ang problema, wala pang batas na naipapasa para ito ay ipagbawal. 2016 nang magpasa ng food waste bill si Senator Kiko Pangilinan. Layunin nito na matigil ang pagkuha ng mga pagkain na itinatapon na sa basura at para na rin mabawasan ang pagsasayang ng pagkain ng mga Pinoy, tinawag pa nga ito ng ilan bilang pagpag-bill. Pero noong nakaraang taon lang, muling nagpasa ng Zero Food Waste Bill si Senator Loren Legarda. At hinihintay pa na kung maipapasa ito para maging ganap na batas. Paglutang ng mantika, tatapon ni mantika. Ay, hindi, hindi na namin tatapon. Si Senator Loren Legarda, meron na siyang ipinasa na batas na para magaroon ng ligtas na pagkain ang mamamayan. Lalo na dito sa Tondo. Ngayon sa tulong po ng Dole, Dole Tupad, Dole Kabuhayan. At si Senator Loren Ligada, eh, nagbimigay na rin po buo, buo, hindi lang sa NCR, sa buong Pilipinas. Ang ilang kawani ng kalusugan nagbigay ng babala sa publiko dahil sa patuloy na pagkain ng nakukuha sa basurahan usual na magkukos ng diarrhea, yung acute gastroenteritis, pwede rin amebiasis, or ang HEPA A kasi nakukuha yan sa ano eh, hindi magandang pag ng food, so possible din yun. Okay? And other, of course, other viruses na pwedeng matransmit sa na foodborne. Aminado ang ilang opisyal ng Barangay 105, sino ba naman ang gustong kumain ng itinapon ng iba? Pero dahil hindi pa rin nasusolusyonan ng problema sa kahirapan, patuloy daw nakakapit sa pagpag ang ilang residente dito para mabuhay at hindi magutom. Alam natin na ano sa kalusugan? Ikaso lang, hanap buhay po nila eh. Parang uh, yung iba kasi doon sila kumukuha ng pang-pambao pang ng mga bata, pang-araw-araw nilang uh, mga needs. Ang panawagan naman ni Aling Merly sa pamahalaan. Gusto akong hingi ng tulong na makapuhunan ako ng medyo maganda-ganda. Dahil kapag bag, kapat lang talaga sa amin. Dahil sa kahirapan ng buhay, dumidiskarte ang ilan. Kinakayang sikmurain na kainin ang mga tinapong pagkain dahil ang mahalaga sa kanila, maitawid ang kanilang pamilya sa matinding kagutuman. Oh Yan ang wala ng ano-ano pero para sa amin masarap ang na sa maihihirap In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom and many other things I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments. I've seen complaints. I've seen how so many of these false promises Ruined people's lives. SkinPro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt. All in one beauty bar. Triple or even quadruple. Whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Corina Sanchez Rojas and I chose this soap with integrity skin pro